Pagpapa-DNA test ni Coco sa anak ng dating sexy star, na kumpirma, tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag mag magsubscribe para lagi kang updated sa latest chika. O ibang-iba na ang hitsura ng dating sexy star na si Catherine Luna na nag-claim noon na nabuntis ni Coco Martin nung nagkatambal sila sa isang indie film pero napatunayan sa DNA na hindi totoo ang mga sinasabi niya. Sa vlog ni Julius Babau, inamin nito in a nutshell, na ang akala niya ay si Coco ang ama nung nabuntis siya. Na in all fairness nang sabihin daw niya na baka ang aktor ang ama, bumili pa raw ito ng crib bago siya ng anak. Hanggang ipanganak na niya si Nicole at habang lumalaki na ang baby, dito raw niya naramdaman na parang hindi si Coco ang ama. Siyempre, nanay ako, bilang nanay, makikita mo yung mukha, eh. Parang hindi niya kamukha, parang nag-iiba yung mukha ni Nicole. Tapos nabuo sa isip ko na, doon na ako na ano na hindi, hindi siya ang ama. Ang hirap na lang bawiin, alam mo kung bakit. Unang una, merong bata, eh. Anak ko kasi yung pinag-uusapan, eh, pagbabalik tanaw ni Catherine. Hanggang hindi na raw sila nagkita pa ni Coco. Pero nung nakapanganak siya, Nakukuha-kuha pa raw ni Coco ang bata at noon na ito napa DNA na ang resultang araw ay negatibo. Kaya't nagkaalaman din ng katotohanan. Bagamat nalaman daw niyang tinanggap ng kanyang ina ang binigay na pera ng aktor. Pero ito, nililinaw ko, ha, nung pagkapanganak ko, wala mas kipiso akong hininging pera. Hindi ako nang hingi sa kanya ng pera, hindi rin siya nagbigay ng pera. Mas kipiso, mas kikasing, hindi. Sa huli ay sinabi niyang hiyang-hiya siya sa aktor. Sobrang hiyang-hiya ako. Kung anuman yung mga nasabi ko dati, sana, balang araw, mapatawad mo ako, mensahe niya sa dating boyfriend. Dagdag pa niya, sorry, kasi nagkamali ako. Dala ng kabataan, dala ng mga maling nagawa ko noon, pati ikaw, nagulo yung buhay mo. Humihingi ako ng dispensa. Sana mapatawad mo ako balang araw, dagdag pa ng sexy star na may mga napanalunan ding award that time. Matatanda ang nabigyan siya ng big break nang maging bida siya sa pelikulang babae sa Breakwater kung saan ay tatlong beses siyang hinirang na best actress sa iba't ibang award giving bodies. Pero biglang nabuntis noon kaya nagbabo rin ang career. Hindi noon nagsalita si Coco tulungan kaya siya ng actor na tinutukan pa rin ng audience ang maaksyong episode ng FPJ's Batang Tiapo, kung saan nagtala ito ng mahigit 12 milyon total views sa YouTube sa loob lamang ng dalawang araw. Record-breaking din ang episode dahil mahigit isang milyong Pilipino ang sabay-sabay na nanood sa Kapamilya Online Live sa YouTube na may isang milyon apat na libo limandaan at limampot apat na all-time high peak concurrent viewers. Ito ang unang beses na umabot sa isang milyon ang sabay-sabay na tumutok sa serye sa pamamagitan ng naturang livestream. Ito rin ang ikaapat na magkakasunod na gabi kung saan nagtala ang serye ng lampas 800,000 live concurrent viewers. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po!